Ayan mga mahal, ang ulam po natin today is monggos. Ang sarap-sarap ng monggos. Ayan, niluto ko. Tsaka, ayan, ah, may dilis. Dilis ba yun? Kasi sa amin kasi buwad kasi ito eh, daing. Buwad bolinaw kasi ito sa amin eh. Ayan, sarap. Tsaka may suka. Mm. Ayan, buwad. Mm. Sarap ng buwad ha. Mm. Monggos. Ayan. Laway-laway mat natin. At syempre na mapapahuli ang ating palapa. Ayan.
Oh, daghan pakita.
Puro sili yan. Ayan na. Palapa yan. Daming palapa. Ayan. Sarap. Tsaka na. At syempre, gutom na match na. So, kakain na tayo. So, yun na nga mga mahal. Ayan na. Kakain na tayo. Kasi gutom match na mga mahal. Yun, nakita yung bulad.
Kita ko palapa oh.
Sarap, sarap ng bulad.
Palapa ba kita ko?
Tsaka syempre, you know, ito na po yung palapang binabili ko sa palengke ng mga karang ilang araw. Ayan, nagawa na po ng banana. Sarap, sarap. Ayan, dami niya, oh. Ayan, oh. Yan yung palapa. Ayan, puro sili. Tsaka yung parang sibuyas ba yun? Palapa. Si Butching, ang sarap. Ayan. Ano to? Masarap ng kain mo pag meron kang ganito, di ba? Sobrang sarap lang. Gagana talaga yung kain mo pag meron talaga ito. Kaya ito. Sobrang sarap yan. So, mag-start na tayong kumain mo kasi gutom much na talaga. Kaya kakain na tayo. Mm, sarap ng ating munggo. Sarap ng pakiramdam pag nakahigop ka ng sabaw, no? Parang gumagaan yung pakiramdam mo kapag nahigop ka ng sabaw. Sarap talaga magluto ng banana cue ko. Sarap ng munggos niya, nakaka-addict.
Hmm, tapos na, kaon kami ha.
Okay. Kaya na tayo. Sarap kasi magkamay. Siyempre, palapa.
Ako islamat ka na na.
Hmm?
Ako islamat ka na na.
Hmm.
Ito na monggos.
Mm,
Hmm, ah, masarap, sarap ko. Ano ka mo totoy? Kaon kami. Hmm, lagi na, lang. Sabi totoy karon. Hmm.
mm.
Kanon.
Ayun na. Na na.
Extra large, please. Extra rice then. Extra large, please. Extra rice then. Extra rice, please. Thank you. Dito lalagay sa akin. Video na.
Ayan mga mahal, tapos na akong kumain kaya thanks God, sobrang pawis ko talaga, oh, busog na busog mas, parang gumaan yung pakiramdam ko kasi kana parang masakit na yung ulo ko talaga. Meron talaga pag napadidi ka, no, kasi lagi kang gutom. Tapos yung bang ano mo, yung nag, parang namimili din ng gustong kainin, gusto lang yung laging sabaw, di ba? Yung basta yung para ka rin ano ba, para kang ano ba nung may hinahanap talaga gustong kainin ng ano mo, tapos laging gutom pag nagpadidi ka talaga, no. Yeah, thanks, thank you so much. Thank you Lord for blessings, sa grasya. Thank you rin sa mga babait, sa mga blessings na mara, uh, mga mabait na puso dyan, nagbibigay ng blessings. Maraming salamat sa inyo. Wow na ako ngayon, napakain ng tubig. <clears throat> Okay mga mahal, ayan na mga mahal. I'm to, I'm so very busog much talaga mga mahal. So mga mahal, thank you so much for watching mga mahal. And uh, I hope sana mga mahal. Uh, thank you so much sa mga sa mga taong mga loyal sa akin, hindi ako iniwan, di ba? So, at saka sa mga taong nanonood lagi, nanonood ng mga videos ko, at saka hindi ini-skip ang ads. Thank you so much mga mahal, kasi malaking tulong na po yan kahit ads lang po nagtulong nyo. Maraming salamat po mga mahal. At sana uh, araw-araw kayong manood sa akin, tsaka hindi kayo magsasawang manonood sa mga videos ko, sa mga vlog ko. At sana mga mahal, number one, sana wag nyo pong skip yung mga ads mga mahal. At uh, Shoutout na lang mga mahal to, uh, Mahal Princess Sofia Dinihel, at saka si Mahal Art Antolihaw, at si Biyahe ni Kuya Nar. Siyempre naman, um, kay Isis Vlog. Hello Mahal Isis Vlog, miss you. Kumusta ka na, Isis Vlog? At saka, siyempre, sa channel ng aking uh, prinsesa na si Jamaica, Princess Jamaica Yulaga. At siyempre naman sa aking Banana Q na si Banana Q, uh, pinagtan ko ng pangalan, Banana Q na talaga. Si Banana Q, okay? At first naman, sa mga commenters naman mga mahal, um, kukunin ko na lang po yung mga comment nyo. Last, last post ko, kukunin ko yung mga comment nyo kasi yun, i-edit ko, gawin kong video yung mga comment nyo, tapos i-attach ko dito. Diba? O, diba? O, thank you mahal for watching and I love you all. God bless sa lahat. Please don't, don't forget to subscribe at saka click nyo rin ang bell para updated kayo sa lahat ng mga ipapost natin. At saka sana wag nyo pong i-skip mga ads, mga ads mga mahal. Thank you! Bye-bye!